Ayun nga mga pre, at uulitin nga natin tong napanood natin sa TikTok na itong antig Milo na napakasarap mga pre dahil meron kasi nag-comment sa atin mga pre, grabe. Ayun nga mga pre, at ang sabi nga dun sa comments, ano daw, condense daw, hindi Alaska mga pre. So yun, gagawin ulit natin yung napanood natin sa TikTok. Ayun, at dali-dali na nga pala ako naghanap ng food cart nga mga pre, grabe. Bibili nga tayo ng fishball mga pre, at ang kailangan nga natin dun ay yung cup nga mga pre, at eto na nga, nakarating na nga tayo mga pre, grabe. Bali tatlo lima nga pala tong kikiam na to mga pre, kaya twenty pesos na lang ang binili ko mga pre. Wow, ayan, nilagay ko na nga sila mga pre. At ito nga, naglagay na rin ako ng sauce mga pre. Yan, nahihirapan nga ako mag-video dito mga pre dahil wala nga taga-video sa atin. Ayan nga, at bumalik na nga ako sa paggagawa natin mga pre. At dito nga, may nakita nga akong Milo dito nga sa lamesa mga pre. Wow, palagay ko sa kapatid ko to mga pre, at kinuha ko na nga siya mga pre. Ang kulang na lang pala sa gagamitin natin mga pre ay itong ang condense, siya nga nga itong yelo mga pre. At dito nga nagpunta na nga tayo sa mahiwagang ampalaya atin mga pre. Wow, at ito nga namunga na nga siya mga pre. Grabe nga mga pre, ayan, at kinuha ko na nga siya. Eto nga at yelo na nga lang ang kailangan natin para magawa na natin tong video natin mga pre, grabe. Ayan, at dali-dali na nga nagpunta ng tindahan para nga bumili ng yelo mga pre. Ayan, nagbayad na nga tayo mga pre, grabe. So ayun nga mga pre, at eto na nga yung gagamitin natin mga pre, at makagawa na nga tayo ng panibagong tig Milo mga pre. Wow! So ayan, kumpleto na nga mga pre, at pupunta na nga tayo dun sa paggagawa natin mga pre. Tara! Eto nga, tinugasan ko na nga itong basong dilaw dahil mukha siya madumi mga pre. At ayan, nilabas ko na nga itong kampit. Ito nga yung gagamitin natin pambukas mga pre. Wow! At ito namang Milo, ang binuksan ko, ayan, tinaktak ko na nga siya sa basong dilaw. Ayan, nilahat ko na nga siya mga pre. Pagkatapos nga, nilagay ko na rin itong condense. Ayan nga mga pre, at ito nga yung gagamitin natin pan-toppings mga pre. Wow! Dito nga ay binasag ko na itong yelo para nga magawa na natin yung napanood natin sa TikTok. So ayan. Ayan nga, at nilagay ko na nga itong yelo dito nga sa lalagyanan. Pagkatapos itong nga condense na natira ay nilagay na rin natin para nga magawa na natin yung napanood natin sa TikTok. Ayan, kompleto na nga mga pre. So yun nga, puno na.
Ang init na sa loob.
Grabe. So ganito nga yung napanood natin sa TikTok. Mali kasi gawa natin nun sa pa, sa ano, yung gawa natin nun nakaraan, yung tig Milo natin, mali, mali yung pagkagawa natin mga pre. So yan.
Yan.
<laughs> Puno na mga pre. Ay, ililipat ko na lang pala dito mga pre. Nakabilang baso. So yan, mas malaki itong baso natin mga pre. Lipat na lang natin. So yan. So yan. Ala, nakumalat na yung toppings natin mga pre. <laughs> So yan. Pero parang ganun pa rin siya mga pre. Ayun o. Ang dami na mga pre. Mm-hmm. So yan. Ayun nga siya mga pre. Yan, ano kaya lasa nito? <laughs> Sobrang tamis na nito mga pre. Sasakit na ipin natin nito. So yan, halu-haluin natin.
So yan. Bale, yun na yung napanood natin sa TikTok mga pre. Ganun yun nakatopping sa ibabaw niya. So yan, halu-haluin natin. So ting-, tikman na natin mga pre. Ayan, tikman na natin. Grabe, ang tamis. <laughs> Parang pulot ng ano, honeybee mga pre.
Saan yung yelo? Saan yung nilagay?
<laughs> Sobrang tamis. Grabe, matamis na nga yung Milo mga pre.
Ito, gamit ni Cardiel.
Nadagdagan pa na itong condense.
Ay, ni...
Lalo nang tumamis. Grabe mga pre. Sasakit na ipin nito. So yun, tikman pa natin.
Hindi tinanggap ang medical niyo sa ano?
Pero sobrang tamis niya mga pre, grabe.
Ah,
Diyan.
So yun, parang kumakain ng cake.
medical. Tinanggap yung medical ni Juan.
So yan.
Ni, ano yan?
Eh, sa'yo?
Wala pa nga eh. Papamedical pa ako eh.
Ay, di na, di tinanggap sa'yo?
Kaya yun ang problema ko eh. Baka, eh, kurang-kurang seven hundred daw eh.
Ano lang?
Wala, five hundred lang.
May five hundred lang kasama, kasama ano na, drug test.
Drug test na nga yun.
So yun nga mga pre, at eto na nga siya mga pre. Nilipat na nga natin to sa isang baso at masyadong matamis na tong ano natin, condense. Sobra-sobra isang condense natin. So yan, shout out nga pala kay N one Redski. So yan. Mm-hmm.